Good day guys! So what's up once again and welcome back to my channel. So ngayong araw is dumating na yung mga chineck out natin sa Shopee, yung solar panel na air pump. Also yung ating trapand, dumating na siya. So ang in-unbox na natin siya kanina and tinesting na rin natin, gumagana naman. And also um, nilinis natin yung ating uh, aquarium ng mga craylings natin, and also nilagyan na rin natin siya ng nire-refill na rin natin ng tubig yung sa mga craylings. So ngayon naman is lilinisin naman natin yung paglalagyan ng trapand natin. So let's go!
So nag-water change nga tayo nung tank ng ating mga craylings at ganito yung ginawa natin para hindi ma-water shock yung mga craylings natin. Dripping method yung ginawa natin dito.
So guys, ito nga pala yung ating mga craylings. Ayan. Meron ng mga casualties din naman, may mga namatay. So sabi nga nila hindi maiiwasan yon, pero ito naman yung mga craylings natin. Maayos naman sila. So isang linggo na sila dito. Um, ang kung tatanungin niyo kung ano pinapakain ko dito, actually wala akong pinapakain dito ngayon. Since meron naman mga plant, uh, aqu- uh, aquatic plants dito na hornwort tsaka yung duckweeds. So yun yung kinakain nila, and also yung mga napag uh, moltan nila. May mga nagmolt na rin dito. Uh, yan yun, um, yun, yun yung kinakain nila. So ayan.
So guys, dito na tayo sa garahe. Ito yung trapand natin. So nilagyan ko lang siya ng tubig. Ayan. Para mahugasan lang yung mababadla sa tubig yung trapand natin. Ayan. Tapos mamaya, tanggalin natin tubig niyan. Pero una, ayan, tambak. So lilinisin natin yan kasi dyan natin siya ilalagay yung trapand natin. Para um, dito natin gagawin yung grow out tank. Grow out. Dito natin yan yung grow out noong para sa mga craylings natin. Kaya gawin na natin to. So guys, ang daming tambak dito. At may gagamba pa. So tanggalin lang natin ito, itong mga tambak na to dito, para ma-set up na natin yung paglalagyan ng trapand natin. Let's go!
Guys, ayan na. Malinis na yung paglalagyan ng ating trapal dito. Sana kumasya <laughs> yung two by three. So, sukatin natin kung kakasya nga ba yung two by three dito na trapal natin. <laughs> Naglagay, bumili na tayo ng trapal pero hindi mo na natin sinukat. Very good! Ito na yung trapal natin. So, pansamantala ganito muna to. Ibababad lang naman natin sa tubig to. Kasi nga, para lang mawala yung kanyang ano, yung amoy noong nung trapal since bago lang to. And, and also para leak test na lang din sa kanya. Although kanina naman noong nakababad to is wala namang leak. So ayan muna siya. Ayan. Tapos itest na din natin dito yung ating pump, yung air pump natin. Kung tatagal ba yung air pump natin ng mga eight hours. Um, i-overnight natin dito. Since na-charge naman natin siya ng halos buong maghapon doon sa sa araw na yung solar power natin na ano. Um, i-test natin dito. So, ayun. So, ito yung ating dalawang solar power na air pump. So, kunin na natin sila dito at itatry na natin sila doon. Actually, gumagana naman ito, na-try ko na. Um, try natin kung gaano katagal sila kayang, kaya ng power na sa air pump nila. Kung uh, kaya ba ng eight hours or buong magdamag. So, ito. Set up lang natin to. Dito. Yung ating mga pump. Yung kanilang mga air hose. Lagyan na natin yung air stone. Air stone. Lagyan natin dito.
Tapos isaksak natin sa air pump. Ito, saksak din natin sa air pump. Tapos yung kabilang dulo, saksak natin airstone. Sa airstone. Ayan. Tapos, ayan. Set lang natin yung pinakatipid na o pwede. Yan. Yung may interval. So, ayan guys. So, gumagana naman yung mga air pump natin. Itong isang air pump na to. Eh. So, itong isang air pump na to, ito yan. So, ang sinet ko sa kanya is may namamatay siya mayat maya every five, ten seconds or fifteen seconds mamamatay. Tapos mabuhay ulit. Tapos, itong air pump na to is tatlo yung settings niya. Isang continuous na malakas, isang continuous na mahina, tsaka yung may interval. So, ang ano natin is yung may interval. Ayan. Para check natin kung tatagal sila hanggang bukas ng umaga. Ayan. So, gumagana naman siya. Lagyan natin to dito. Ayan. Lagyan natin. Natin. Yan. Itong isang to, malakas yung hangin itong isang to eh. Lumalakas din naman. Pero ito kasi, siguro dahil dun sa airstone niya, kaya ganyan yung labas ng hangin niya. So, ayan. So, observe lang natin hanggang bukas kung okay yung kung gumagana siya, kung ilang oras. So, to, ngayon is nasa, ang oras natin ngayon is five twenty-four yung oras natin ngayon. So, five twenty-four natin sinet. Yan na natin kung hanggang bukas ano yung kanilang status. Ayan. Hi guys! So, nandito na ulit tayo sa garahe. At nasa, ang oras ngayon is ten seventeen. So, almost nasa more than twelve hours na
twelve hours, seventeen hours ang lumipas simula noong pinaandar natin yung mga solar panel na, eh, solar pumps natin na nandito. So, i-check natin kung gumagana pa sila hanggang ngayon para maano natin yung, yung tagal nila sa, um, dito, doon sa paggana nila. So, ito guys. And doon sa isa, I think uh, two bars or one bar lang yung na bawas. And itong isang to, gumagana pa rin. So, kung kita nyo, after more than twelve hours, seventeen hours, ito gumagana pa rin siya. Ito yung dito, ayan, gumagana pa. And dito naman, gumagana pa rin. Para naman dun sa kabila. So, ibig sabihin, tatagal siya dito ng more than twelve hours habang nakaano siya. So, i-charge lang natin ulit to. Um, and hihintay na lang natin yung frame nitong ating trapand. And next week siguro malilipat na natin yung ating mga craylings dito para dito na sila lumaki. Dito na yung maging grow out nila. So, effective naman and well satisfied tayo doon sa mga um, pumps natin, mga air pumps. Hanggang ngayon gumagana pa. So, i-charge lang natin ito. I-full charge natin para kapag uh, okay na to dito, okay na yung ating trapand, ilipat na natin yung ating mga craylings dito. So, bibili pa rin tayo ng isa pang um, trapand. Tapos, ilalagay naman natin siguro um, doon sa banda roon. Lilinisin din natin para doon naman sa mga susunod na batch ng mga craylings natin. So, ayan. Very good. So, satisfied tayo. So, ayun nga no guys. And, okay yung mga nabili natin. Una yung trapand. Ay, pangalawa na pala yung trapand. Yung una yung mga air pumps natin, yung solar air pumps natin. I-configure na lang natin kung saan natin ilalagay yung solar panel para doon sa charging nila. And also, ang gagawin natin, eh, isang air pump lang ilalagay natin. Yung isa naka-charge, yung isa is naka-online, eh, naka-online, nakasaksak dito. Tapos, pagsuswitch na lang natin sila para sure tayo na meron tayong backup lagi na solar, na air pump dito sa ating trapan para sa mga craylings natin. So guys, ayun lang. Tapos ko na yung video dito. And uh, kung hindi ka pa nakasubscribe or bago ka lang sa channel ko, please do like, share, and subscribe. And also hit the notification bell para laging updated sa mga bago kong videos. So, salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless. Stay safe. And see you on our next video. Bye-bye.